Maglalagay daw po sila ng price ceiling sa bigas. 58 pesos per kilo. Ang taas naman noon.
Mhm, taas, ah.
58 pesos per kilo. Anak ng toko, di. Bakit pa may price ceiling? Hindi ba? Anong klase move yan? At saka bakit sa imported rice lang?
Mhm.
Para daw po magkaroon ng balance, welfare ng consumers, ng farmers, at saka ng mga negosyante.
Mhm.
Ayan.
Solomonic.
Hindi kasi
Pero bakit 58 pesos per
Tawag diyan.
hindi,
kilo? Ang taas, pare.
for a while kasi, itong mga imported, eh, nila, di ba meron at etiketa, imported ka, etc., aabot ka ng napakataas. Pero pareho rin.
Pero hindi rin umaabot ng 58.
63. Oo, meron.
Meron?
Mhm.
Eh, meron na nga ako dito, di ba?
Ah, yan yung mga special rice.
Special rice, oh.
Baka yan yung mga basmati.
Oo.
Hindi, kaya nga, ang sinasabi ng Department of Agriculture, eh hindi naman mga special rice itong mga ini-import natin eh.
Pero oo.
Oo, kaya lang, nilalagyan nyo ng etiketa na special rice yan, oh, nagkakaproblema.
Eh bakit ba? Ayun.
Hindi, yung 58 pesos per kilo, ano ba, eh, affordable rice ba 'tong
Hindi yan
Hindi, hindi yan
Hindi yan,
affordable rice.
affordable rice.
hindi yan.
Hindi.
Oo.
Ang affordable rice, 40 something tayo.
Yung broken, unbroken. Oo.
Pero sabi niya, ang press statement ni Darjo,
Kiko.
Kiko Pangil Kiko Chulo.
Kiko
Joe Laurel.
Tiu Laurel Jr.
Hello.
Yan. Sabi po ng press statement niya, kaya raw siya magkakaroon ng price ceiling para masiguro na ang bigas ay affordable.
Mm.
Paano naman naging affordable yung 58?
Oo nga, eh, naisip ko.
Oo.
Taas.
Parang hindi ata, ano, hindi magkatono yung sinasabi.
Eh, yung increased production sa mga ating mga agricultural area, wala bang ano,
Tuloy-tuloy yun. Meron akong meron, ganito.
wala bang strategy para Okey.
Hindi, meron na silang ginagawa. Meron na silang ginagawa. To the credit naman of Secretary Laurel and his group, meron silang tinatawag nilang intervention card para sa mga farmers.
Secretary Laurel.
Hindi, kinonsolidate na nila yung ayuda-ayuda nila eh.
Okay.
So, yung mga accredited na mga farmers, essentially through cooperatives and irrigators association, binigyan nila ng card.
Okey.
Yan, yung card na yon, eligible ka for fertilizer, pesticides, tulong habang mag-aani ka at lahat, di ba?
Ah.
Hindi ka na kailangan pumunta. Yung sinasabi mo pa.
Eh, hindi nga sasabihin ko, eh, mula Del Gallego babiyahe pa ng Pili o
Hindi.
Ang layo nun.
Naga.
Hindi.
Oh.
Ang sinasabi nila, at gusto ko nga maintindihan, i-digitize nila ito.
Para sa card na 'yan.
May card ka, merong swipe, pwede ka nang makakuha ng
Okey.
Ayuda.
ayuda.
Eh bakit ayuda?
Hindi, fertilizer,
Hindi, ayuda lang ang tawag siguro.
Ah, okay.
fertilizer,
Hindi pera 'to.
Production.
production, product,
Production means hindi outright cash.
production inputs.
Ah, production inputs.
Production inputs. Ngayon, nasabi ko lang sa kanila, maganda yung programa na yan. Sana lang ma-implement.
Yun na nga eh. Hindi ko ma-imagine si Insan Pauling may easy swipe na card.
Kung naman may
Eh, cellphone nga lang nun eh, sinauna eh.
Ay, hindi. Hindi, hindi. Pupunta siya doon sa...
Eto si Jonathan, no, may programa na gusto mo pa ma-implement.
Gusto mo ma-implement.
Sobra ka na nun.
Demanding mo naman.
Hindi.
Oh, sobra ka na.
Doon sa... Meron kasi accredited din naman ng mga fertilizer. Yung mga ano ba, agricultural supply distributor in each town.
<chuckles> Okay. Okay.
Meron naman ganon.
In each town, ha?
In each town. Eh ngayon, sabi ko lang sa kanila, ayusin ninyo yung sitwasyon na yan kasi okay, maganda yan.
Oo. Pero maganda yan, maganda. Ako eh,
Hindi ka na kailangan.
Sana ako magagawa.
nanaginip ako biglang, ganda.
Ayusin, ayusin lang, ayusin.
Eto ang sabi po niya, kailangan daw maging affordable.
Cellphone pa lang ni Insan Pauling, yung Nokia yung maliit. Tapos swipe. Okay.
Sabi ni Dar, ano to? Kiko. Kiko, affordable ang bigas.
Okay. Affordable.
Kasi daw, eto ang kanyang matinding pangungusap.
Wait, wait, wait. Okay.
Pare and I quote,
Oh.
Wait.
"We cannot allow the greed of a few to jeopardize the well-being of an entire nation."
Oh, tatlong Wait. Okay. Yan.
Para kandidato, no?
Sino yung of the few na yun? Yung mga smuggler, cartel.
Eh, yung kartel. Oh, yung mga kartel. Oh, to jeopardize. Well, nakakaiyak naman po yung concern nyo, Secretary.
Where?
Oh. Kung talaga po concern kayo sa bayan, asikasuhin natin yung production. Yung sinasabi ni Parin Jonat.
Production ng doon sa ano,
Meron daw.
Yung side ng production,
Inaayos na nila.
mga probinsya.
hindi na lang puro sa importation ang naririnig namin sa inyong na namumutawi sa inyong mga labi.
Alam mo, pinakamaganda nito, parang yung gagawin natin dito sa ating bisita ngayon. Imbitahin na natin siya rito para magpaliwanag.
Okay, one of these days.
Oh, di ba? One of these days. Oo.
Lahat po yan, magkakaroon na kami ngayon ng at least once a week ng isang 1-hour interview ng mga special.
Oh. Oo. Interview. Yes. Para maliwanag na.
Special halo-halo, special pansit, special pandesal, special...
Yan. Special siopaw, ganyan.
Yung malaki.
Ayan, malalaki.
Yan, ayan.
Gapalanggana. Oh, yan, na siopaw.
Kapalanggana.
Ayan, maayos yun.
Hindi eh. Gabatya na yun, pare. Ganun ka lang.
Gapalanggana na siopaw na ang kasama, yun talagang maming special mami. Pare, sarap.
Naku, oo. Kasi maganda may hinihigop ka eh, na mainit.
Oh, inihigop ka habang kumakain ka ng siopaw, ang sarap nun.
Eh ngayon daw, yung DTI, may press statement din si Secretary Cristina Roque, fully supports the DA.
Price ceiling din ba yan? Naku, Diyos ko. Oo, okay.
Diyos ko.
Police sports.
Wag, oh, ngayon.
We will help in monitoring the prices.
Nag-uusap sila kay...
Ito.
Ayan.
Hanggang dyan na lang kayo, huwag nyo na isama si Presidente. Baka,
Oo, baka naman in line with what the President announced.
Baka,
Wag na, wag.
wag na, wag na. Kayong dalawa na lang.
Uy, maraming napapamura sa 58 pesos na ceiling daw.
O siyempre, pare,
sabi,
Sa mga taga-subaybay natin, sa mga comments dito.
matas yun.
oo.
Hindi naman ho, ceiling ho yun, hindi yun yung floor price. Pwede naman mag-umpisa yan sa 40, ganun.
Ako.
May mga broken rice nga, mga 10.
Meron daw,
Inutusan niya na raw ang FTI ni Darjo, ano, ni Kiko,
Sino? Ni Kiko.
Secretary Tiu Laurel.
Kiko Jr. na magbenta na sa kadiwa ng Pangulo. Ayun, naisabit na rin. Magbenta na raw po ng murang bigas. Kailangan pa ba utusan itong mga FTI? Kailangan pa ba? Okay. Ngayon, meron din sinisita. Ito naman pong COA.
Ang sumisita.
Ang sumisita, COA, sinisita po yung DOT. Okay?
DOT, Department of
Nako. Di ba tourism?
Department of